Akin ang baso, i- i- iharap mo yung baso.
Saan yung baso?
Yeah, doon doon na maghihintay sa waiting area.
Oo.
Tawagin na lang kita.
Oo. Oh, pa- paubos mo na yan, bro.
Buti mo daw.
Tapos maya-maya konti, tanungin mo siya kung ano yung pakiramdam niya. Sige, mas maganda yan, suka yan. Sige, suka.
Sige, sukan nyo daw.
Yan. Paupuin mo ng maayos, tapos kuha ka ng ano, tubig na maligamgam.
Ano ho kaya? Tubig na maligamgam?
Ulo na lang niya.
Huwag ka muna, oy, tubig maligamgam.
Yung may halong init.
Mga gamot, mga ano to. Baka makatulong si bro. Ay no, parang ho siyang ano. Nahihirapan po siya umano.
Tutok mo yan sa kanya, itutok mo yung camera.
Apo, tinututok ko po.
Ala. Wala.
Andiyan na ba yung tubig?
Opo, na, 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 iniinit na po yung tubig.
Tapos i, i ipaharap niya ako na makita ko, tapos yung tubig iharap din sa kanya.
Yung tubig hawakan niya.
Oo, hahawakan niya. Tapos i, i iharap niya ako na makita niya ako.
Tapos po.
Ito bro.
Yan. Yung tubig, itaas mo yung tubig.
Taas nyo daw yung tubig ay.
Yan, ganyan. Huwag masyado, baba lang konti. Yung makita ko yung mukha niya.
Kailangan kita yung mukha eh. Kita ba siya?
Ayan, yan, yan. Eh, painom yan sa kanya, bro.
Painom niyo daw. Ubusin, no?
Kung kaya lang niya. Mas maganda kung ubusin niya.
Kaya lang.
Baka init din.
Mainit. Sobrang init ata eh.
Haluan mo ng ano, yung, yung kayang ma mainom niya.
Kaya lang daw mainom.
Ipasuka kung gusto siyang magsuka.
Ha?
Isuka kung gusto siya magsuka. Kaya ba niya inumin?
Kaya mo lang daw.
Baka init.
Dek, hindi naman ako masyado mainit.
Ah. Uh, yan. Suka mo kung isuka niya.
Okay daw kung isuka mo.
Tanungin mo kung ano yung lasa ng tubig.
Anong lasa ko ng tubig? Kay Manny.
Hindi nga makasalita eh.
Ano daw lasa ng tubig? Tubig? Ang lasa daw? Anong lasa? Ha?
Maligam-gam nga.
Kung mapait nga ho?
Tabang.
Matabang? Matabang daw bro, matabang.
Akin ang baso, iharap yung baso.
Saan yung baso?
Yeah, dito dito na maghihintay sa waiting area.
Oo.
Tawagin na lang kita.
Oo. Oh, pa paubos mo na yan, bro.
Butin mo daw.
Tapos maya-maya konti, tanungin mo siya kung ano yung pakiramdam niya. Sige, mas maganda yan, suka yan. Sige, suka.
Sige, suka nyo daw.
Yan.
Sige, down.
Paharap mo sa akin, bro. Paharap mo. O, nga nga.
Nga nga daw, nga nga. Nga nga. Makanganga kayo, nga nga. Nga nga, makanganga kayo.
Nga nga.
Papasukan kanyo ng ano, ng kakaibang ano nito, power. Nga nga, nga nga, nga nga nga.
Nga nga. O, lunok. Pasok.
Lunok daw, lunok.
Bro. Okay na.
Oh. Ah.
I-update mo ako niyan mamaya kung anong kuan yan, balita. Ngayon, para ma maagapan natin yan, kailangan yan ma- mahawakan natin yung katawan yan habang maaga pa.
Oh, ganun.
Oo. Kailangan kan kailangan kanya na makapunta kayo sa pagtitipon. Tapos pangalawa, yung mga gamit mo, unti-unti na yang bumabalik yan sa pamilya mo.
Surrender po.
Hindi lang sa'yo. Kaya, wag, wag ka nang mag-alinlangan pa. Suko mo na yan.
Oh. Eh, paano ho yun? Eh, meron din ho akong tato.
Walang problema yung tato na yan. Malulusaw ng agos namin yan. Ha? Nasaan ba yung mga gamit mo? Patingin nga.
Ito, bro. Ito yung sinasabi ko sa inyo.
Yan lang yung mga medalyon mo.
Ah, itong Arkanghel.
Ano pa?
Ah, tuway.
Asan ang tuway-tuway mo? Harap mo nga dito. Harap, harap mo sa kamera. Lulusawin natin yan. Pero mas maganda may tubig tayo.
Tubig.
Oo.
Saglit lang, oh. Kuha tubig.